Mga signs na toxic na ang relationship ninyo.
Apat na araw kang nawawala. Kahit nanay mo, magulang mo, hindi ka alam kung nasan ka. Pag uwi mo, may pasa ka. Basa ang damit na dala mo, nasa bag. Pag uwi nyo, kasamang magulang mo, kinuha sa akin yung mga bata. Kinuha nyo, umalis kayo. Sumuyo ako sa'yo. Doon time na nagbibigay ako ng sustento, bigas, pagkain. Hayaan mo akong magsalita dahil puro kasinungalingan mga sinasabi mo. Lady, naging mabait na ako sa'yo. Walong taon tayong nagsama. Kung naging battered wife ka sa akin, hindi ka magtatagal ng walong taon sa akin. Lahat ng gusto mo, binigay ko. Nagpakahirap ako. Nagtrabaho ako sa bukid, pagiging bag announcer ko sa basketball. Lahat ng sahod ko, binibigay ko sa'yo. Nag-abroad ka. Hindi mo kinaya, hindi ka makauwi. Anong ginawa ko? Binenta ko ang motor ko para mabayaran mga utang mo. Pag uwi mo, sinong sumundo sa'yo? Lalaki mo. Ilang buwan makalipas, nalaman ko buntis ka. Hindi kita sinaktan, umamin ka sa akin na ang pinagbubuntis mo ay kay Dennis sa tropa ko. Pero hindi kita sinaktan, kaya huwag mo sabihin battered wife ka sa akin. Ako nga, nagtatrabaho twenty-four oras, nagugwardiya ako. Pagdating ko sa bahay, diretso ako ng bukid. Ni pagkain, tubig na malamig, di mo man ako bibigyan. Tapos sasabihin mo, battered wife ka.
Alam mo yung pakiramdam na parang something is wrong, pero hindi mo sure kung ikaw lang ba ang nag-overthink o talagang toxic na ang relationship nyo. Pero hindi mo ma-pinpoint kung saan galing. Relax ka lang, kapatid. Pag-usapan natin yan dito sa J C Talks.
J C Talks.
Okay, game. Paano mo malalaman kung toxic na ang relationship mo? Simple lang. Kung mas maraming iyak, lungkot, paghihinala, kaysa kilig. Aba, maging alerto ka na dyan. There are four signs of a toxic relationship. Una, lagi kang mali kahit ikaw na yung tama.
Ano ba talagang problema mo? Kanina ka pa ganyan eh.
Ikaw na nga yung may point, ikaw pa ang nagsusorry. Parang lagi kang nasa debate. At kung minsan, parang laging may championship round ng sino ang mas mali.
Bakit may umutot?
Pangalawa, nakakasakal na relasyon, parang may military curfew.
Paano masabi?
Kapag di ka na makahinga sa kababantay niya sa'yo, baka hindi na yan love. Baka wala na siyang tiwala sa'yo. Siguro, resulta yan ng mga past na pagkakamali na laging nabobrought up ang issue.
Ano ba yan?
Pangatlo, halo-halong emosyon na parang roller coaster. Minsan sweet siya na parang anghel, tapos kinabukasan <laughs> parang tigre na hindi maintindihan.
Ang sabi ko lang, the truth will set be free. Will be free. Yun na, lalabas ang katotohanan. <laughs>
Last but not the least, number four, nawawala na ang dating ikaw.
Ano ba yan?
Dati, masayahin ka. Ngayon, mukha ka ng stress ball.
Ito mo nga, oh. Hmm. Ay, napakatamis pala.
Kung hindi mo na makilala ang sarili mo dahil sa relationship na yan, baka panahon na to to check and balance ang inyong relationship. So what does the Bible says about toxic relationship? Sabi sa First Corinthians chapter thirteen verses four to seven, ang tunay na pag-ibig ay hindi madaling magalit, hindi nangiinsulto at hindi nananakit. Kung ang relationship mo parang <laughs> contestant sa Minute to Win It sa pag-survive sa araw-araw, tanungin mo ang sarili mo, ito ba talaga ang pag-ibig na galing kay Lord?
Bakit ako naiiyak? My gosh!
Baka it's time na upang mag-usap kayo at sabihin mo ang tunay mong nararamdaman about your relationship. Because you see, the best relationship is where God is the foundation and its center. Huwag mong hayaang kainin ka ng toxic relationship. Hindi mo deserve maging emotional punching bag. Tandaan mo, sa relationship, it is a give and take.
Ang sabi ko lang, the truth will set be free. Will be, yun na, lalabas ang katotohanan. <laughs>
So mga kapatid, baka may mga other signs of toxic relationship pa kayo na nalalaman o na-experience na. Please do not forget to share it sa comment section para makatulong yan sa lahat ng may pinagdaraanan. Tapos, kung may topic kayo na gusto ninyong pag-usapan, just send it over through the comments. Thank you for watching. This is J C Talks on a mission to impart messages of faith, hope, and love. Remember, Jesus loves you. Peace out.
J C Talks.